Sa edad na lampas 60, ang tinapay ay pwedeng maging tulong o tahimik na panganib. Depende sa uri, tamis, alat, at kung paano ito niluto. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Dahil bumabagal ang metabolismo, mas sensitibo ang presyon at asukal, at mas madalas ang reflux. Mahalagang pumili ng tinapay na tunay na nakakatulong sa puso, bituka at kalamnan. Sa script na ito, ilalatag ko ang 4 tinapay na delikado at 4 tinapay na dapat kainin araw-araw, kasama ang bakit, kanino delikado at eksaktong practical swaps. Tapusin hanggang dulo para sa isang linggong plano at safety checklist para sa seniors. Unahin natin ang 4 tinapay na delikado, iwasan o limitahan ng husto. Una, puting tinapay at soft loaf na puro refined flour at asukal. Si Aling Letty, 70, pandesal at puting tinapay ang almusal, pero alas 10 ay nanginginig at antukin. Bakit delikado? Mabilis magpataas ng asukal at insulin. High GI, kaya roller coaster ang enerhiya, tapos gutom na naman. Sa may diabetes o pre-diabetes, nagpapalala ito ng belly fat at pagod. Iwasan ang puting tinapay na may sugar sa unang tatlong sangkap. Kung walang ibang choice, limitahan sa 1 to 2 piraso at isabay sa protina, itlog, yogurt o tokwa, at gulay.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikalawa, tinapay na sweet style, ensaymada, mamon, malalaking loaf na may cream o tsokolate, cinnamon rolls at donuts. Si Mang Maro, 69, hilig ang meriendang matatamis, gabi-gabi, pulikat at uhaw. Problema, asukal plus puting harina plus mantika equals biglang taas ng asukal, sodium at trans at saturated fats. Pwedeng sumipa ang presyon at reflux, sabay sira sa tulog. Lalo itong delikado sa may alta presyon, fatty liver at GERD. Bilang paminsan-minsan lang at bahagyang hiwa, hindi araw-araw. Ikatlo, garlic bread at cheese bread at stuffed buns na maalat at mamantika. Si Lola Bising, 73, masarap sa sabaw ang garlic bread. Pero pag akyat ng hagdan, sumisikdo ang dibdib. Bakit? Mataas ang sodium at mantika. Ang mantikang paulit-ulit na gamit sa street bakes ay pwedeng may oxidized oils. Sa may alta presyon o heart failure, isang serving lang ay pwedeng magpataas ng presyon at magpa-absorb ng sobrang tubig sa gabi. Ihi-ihi, pulikat.
Ikaapat, multigrain look-alike na kulay kape pero refined pa rin. Si Tatay Oka, 72. Akala niya healthy ang brown na loaf. Nang basahin ang label, unang sangkap pa rin ay enriched wheat flour. Kaunti lang ang whole grain at buto, parang dinedekorasyon lang. Delikado ito dahil nag-aakalang healthy, kaya hindi nababawasan ang bilis ng asukal. Rule, kung hindi whole ang unang salita, titik whole wheat, whole rye, whole oats, magduda. Huwag palilinlang sa kulay at butong nakadikit sa ibabaw. Ngayon, ang apat na tinapay na dapat kainin araw-araw sa tamang dami at partner. Una, 100% whole wheat o whole grain loaf. Unang sangkap ay whole. Si Kuya Ben, 68, pinalit ang dalawang pandesal sa 1 to 2 hiwang whole wheat plus itlog at pechay. Mas dahan-dahan ang asukal, busog hanggang tanghali, mas gaan ang lakas. Bakit maganda? May hibla para sa bituka, B vitamins para sa nerbiyos, at mas mabagal sa glucose. Paano kainin? 1 to 2 hiwa lang, isabay sa protina ng itlog o tokwa o isda, at gulay at prutas na hindi masyadong matamis, titik papaya o mansanas. Tip: i-toast ng bahagya para mas madaling nguyain.
Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Ikalawa, whole grain sourdough, totoong fermented. Si Aling Nena, 71, may kabag sa ordinaryong tinapay. Nang lumipat sa sourdough, fermented 12 to 24 hours, gumaan ang tiyan at hindi na agad antukin. Bakit maganda? Ang natural fermentation ay maaaring magpababa ng GI at mas friendly sa bituka sa ilan. Paano kainin? One hiwa, partner sa isda o tokwa at dahon, pechay o kangkong. Tip: hanapin sa label ang whole rye o whole wheat plus starter. Iwas sourdough flavor lang. Ikatlo, oats bread o whole rye bread, mataas sa beta-glucan o fiber. Si Tatay Peds, 70. One hiwa oats bread plus sardinas sa tubig plus pechay sa umaga, mas steady ang asukal at busog. Bakit maganda? Ang beta-glucan ay tumutulong sa kolesterol at busog. Ang rye naman ay mababa ang GI kumpara sa puti. Paano kainin? 1 to 2 hiwa, isabay sa protina. Kung mahina ang ngipin, i-toast at pahiran ng 100% peanut butter, 1 to 2 kutsara o plain yogurt dip. Ikaapat, sprouted grain bread galing sa tumubong butil o localized na multi-rolled oats plus whole wheat na tinapay. Si Lola Mercy, 74, madalas constipated. Nang sprouted bread plus gulay at tubig paunti-unti sa maghapon, naging regular ang pagdumi. Bakit maganda? Ang pagtubo ng butil ay maaaring magpahusay ng mineral bioavailability at dagdag hibla. Paano kainin?
One hiwa sa umaga, plus one hiwa sa hapon kung kailangan, laging may protina at gulay na hindi sobrang tamis. Iwas tinapay lang. Yan ang prop na nagpapabilis ng asukal at nagugutom ka agad. Sa gabi, kung may reflux o ihi-ihi, mas mabuting walang tinapay sa 3 oras bago matulog. Paano magbasa ng label? Mabilisan. Unang sangkap dapat whole. Whole wheat, whole rye, o whole oats. Hibla greater than 3 grams bawat hiwa. Asukal less than 3 grams bawat hiwa. Sodium, sikapin SHOULD less than 150 milligrams bawat hiwa. Mas mababa, mas ok. Iwas hydrogenated o partially hydrogenated oils, sourdough flavor, at sangkap na asukal sa unang tatlo, sugar, glucose syrup, o HFCS. Kung brown ang kulay, pero unang sangkap ay enriched flour, hindi yan whole.
Isang linggong tinapay na panangga plan. I-rotate, budget-friendly. Araw 1. Isang hiwang whole wheat plus itlog, nilaga, plus pechay sa mantika na kaunti, papaya, 1/2 cup. Araw 2. Isang hiwang sourdough plus sardinas sa tubig, banlawan bahagya, kamatis o pechay, tubig paunti-unti. Araw 3. Isang hiwang oats bread plus tokwa na ginisa sa sibuyas bawang, mansanas 1/2 hanggang isang piraso. Araw 4. Isang hiwang sprouted grain plus plain yogurt dip plus pipino, green tea na mahina o tubig. Araw 5. Isang hiwang rye plus tinolang manok, mahina ang alat bilang ulam. Chia gel, 1 kutsara na ibinabad sa yogurt. Araw 6. Isang hiwang whole wheat plus 100% peanut butter, 1 to 2 kutsara, plus saging na saba, maliit, 5 to 10 minutong lakad pagkatapos. Araw 7. Piliin ang dalawang paborito at ulitin. Panatilihin ang protina plus gulay sa bawat plato. Mga kapalit sa paboritong Pinoy na tinapay. Practical swaps. Pandesal. Pumili ng whole wheat pandesal kung meron, 1 to 2 piraso lang. Palaman ay itlog o tokwa. Huwag palaman na puro mantikilya at asukal. Ensaymada o mamon, gawing treat 1 to 2 beses lang sa isang buwan. Hiwa lang. Sa araw na iyon, bawasan ang ibang matatamis. Cheese garlic bread, gawing home version. Isang hiwang whole wheat, pahiran ng olive oil, konti, plus bawang, budbud ng lingga. Iwas processed cheese. Stuffed buns, palitan ng bukas na sandwich. Isang hiwang whole wheat, plus sardinas o tokwa, plus pechay. Mas dami ang ulam kaysa tinapay.
Safety at paghahangkop sa mga seniors. Diabetes, laging isabay ang tinapay sa protina at gulay. Maglakad ng 5 to 10 minuto pagkatapos kumain para steady ang asukal. Alta presyon, heart failure, bantayan ang sodium. Iwas garlic cheese breads at processed spreads. Piliin ang low sodium bread kung meron. CKD, bantayan ang potassium at phosphorus mula sa sobrang buto o seeded breads. Maliit na serving at ayon sa payo ng doktor o dietitian. GERD o reflux, iwas tinapay sa late night, piliin ang sourdough o rye kung mas mabanayad sa tiyan. Bawasan ang mantika at sawsawang maanghang o maasim. Pustiso, hirap lumunok, i-toast ng bahagya o pahiran ng yogurt o peanut butter para dumulas. Iwas malalaking subo at matitigas na crust. Quick morning formula, araw-araw. 1 hanggang 2 hiwa whole or sourdough, oats, rye, plus protina, itlog, tokwa, isda o yogurt, plus gulay o prutas, 1/2 cup, plus tubig paunti-unti. Gabi, walang tinapay sa loob ng 3 oras bago matulog, iwas asin at matatamis. Kung wala talagang whole bread sa tindahan, hatiin ang puting tinapay, 1 to 2 hiwa lang, dagdagan ng protina at gulay, tapos lakad 5 to 10 minuto. Mas mabuti ito kaysa tinapay lang. Kung may natutunan ka, i-comment ang "tinapay na panangga" at isulat kung alin sa apat na delikado ang iiwasan mo simula bukas. Puting soft loaf, sweet breads, maalat na garlic cheese bread, at peking multigrain. At alin sa apat na araw-araw ang pipiliin mo: whole wheat, sourdough, oats bread, o rye or sprouted grain. Ibahagi ang video sa pamilya at kapitbahay. Baka ang simpleng paglipat ng dalawang hiwa bawat umaga ang mismong magpapakalmado ng presyon, magpapadaan-daan ng asukal at magpapagaan ng hakbang nila. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot at kondisyon ng bawat isa. Ang payo rito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng personal na gabay ng doktor o dietitian. Kapag may biglang sakit sa dibdib, matinding hilo, pamnamanabin o kakaibang panghihina, magpatingin agad. Pero sa araw-araw na pagpili ng tamang tinapay at sa kasamang protein, gulay at maikling lakad, unti-unti mong binabago ang umaga. Mas steady ang lakas, mas kalmado ang presyon, at mas maaliwalas ang bawat hakbang.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.